Hi guys! Andito ako ngayon sa Abad Santos Station. Dito ko hinihi- hinihintay ang misis ko sa Abad Santos. Bab- Bababa siya ng L R T. Yan, dito ako nag-aabang para sa para masundo ko siya. Para magkita kami, dito kami dito ako ngayon sa may Abad Santos Station. Medyo matagal siya dumating. Nahirapan siguro siyang sumakay ng L R T. Kaya ito, patingin-tingin ako. Tinitignan ko yung mga taong lumalabas sa L R T. Baka nandyan na siya. Yan, oh. Oh, wala pa. Hindi pa dumarating. Baka mamaya pa. Maya-mayang konti. Paparating na siguro yun. Ayan. Medyo nakakainip magantay. Kaya ngayon, papatuloy pa rin ako nag-aantay sa kanya hanggang sa dumating siya para may masakyan siya. Kaya ngayon,